CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang umaga, Rian. Magandang umaga, Pilipinas. Arestado isang lalaki nang i-hostage nito ang sales lady ng isang computer shop sa loob ng isang mall sa lungsod ng Lipa makaraang maburyong matapos iwan ang kanyang asawa. Ayon sa ulat, naganap ang insidente bandang alas 3 ng hapon nang i-hostage ng suspect ang biktima. Agad namang rumisponde ang mga otoridad at nadakip ang suspect bandang alas 7 kagabi. Nakadetine ngayon sa Lipa City Police Station ang suspect na naharap sa kaukulang kaso. Patuloy naman ang investigasyon ng pulisya kaugnay sa nangyaring insidente. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.